May isang palaka na patalon-talon sa damuhan. Isang araw, nahulog ito sa isang malalim na hukay. Sa sobrang lalim ng hukay, halos wala siyang makita dahil sa dilim. Ang tanging liwanag na nakikita niya ay ang nasa itaas. Sinubukan niyang tumalon pataas para makaalis siya sa hukay. Paulit-ulit siyang tumalon ng tumalon pataas, pero paulit-ulit din siyang nahuhulog pababa. Isang araw, nakita siya ng ibang mga palaka na nahulog din doon. "Huwag mo nang subukan tumalon dyan dahil hindi ka na makakaalis dito gaya namin," tumatawang sabi ng mga palaka. "Kami nga, ilang taon na kami sumubok makaalis dito, pero heto, nandito pa rin kami." Pero imbes na tumigil, nagpatuloy ang pagtalon ng palaka habang pinagtatawanan siya ng ibang kasamahan. Umaga, hapon at gabi, patuloy lang siya sa pagtalon. Isang araw, biglang nakatalon ng sobrang taas ang palaka at nakaalis siya sa malalim na hukay. "Hay salamat, nakaalis din ako sa hukay na iyon," wika ng palaka. "Ano kaya yung mga pinagsasabi nila? Mahirap talaga maging bingi," sabi ng palaka. Ano ang aral ng kwento para sa'yo? I-comment mo sa baba. Kung gusto mo pa ng ganitong mga magagandang kwento na may aral, ay mag-subscribe lang at pindutin ang like.